The President of the Philippines has approved the sentence but increased that portion as provides for life imprisonment to death by musketry. As ordered by the President, the sentence shall be duly carried out at 6 o'clock on 15 January 1972 at Fort Bonifacio, Rizal.
Noong ika-15 ng Enero taong 1973, binaril at pinatay si Lim Seng, isang kilalang drug trafficker, sa pamamagitan ng firing squad. Ang kanyang pagbitay ay naging matinding babala sa mga sindikato ng droga sa bansa at nagresulta sa pansamantalang pagtigil ng malawakang operasyon ng ilegal na droga noong panahong iyon. Si Lim Seng ay hinatulan ng kamatayan ng isang military commission matapos masamsam ang 3 milyong pisong halaga ng heroin mula sa siyam niyang laboratorio sa Caloocan City at iba pang bahagi ng Metro Manila noong Setyembre taong 1972. Ang operasyon ay isinagawa ilang araw matapos ideklara ang martial law. Nanguna sa operasyon ang mga opisyal mula sa Constabulary Anti-Narcotics Unit kasama ang mga kinatawan ng US Bureau of Narcotics and Dangerous Drugs na ngayon ay kilala bilang US Drug Enforcement Agency o DEA. Bukod sa heroin, nasabat din mula kay Lim Seng ang mga matataas na uri ng armas. Siya rin ang itinuturong dahilan ng pagkalat ng high-grade heroin sa Thailand, Singapore at Pilipinas. Ginamit ni Lim Seng ang kanyang mga negosyo tulad ng isang printing press, mga pabrika at mga restaurant upang pagtakpan ang kanyang operasyon sa heroin. Ayon sa Philippine Constabulary, may tinatayang 350,000 katao ang apektado ng problema sa droga noong panahong iyon. Si Lim Seng ay binawian ng buhay matapos siyang tamaan ng 7 bala mula sa M1 rifle sa kanyang dibdib. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. ArawNgayonKwentoNoon.
Ganun pala yung nangyari, no?
Ayun naman pala.
Pansamantalang natigil.
Talang. Yes. Oo, kasi hanggang ngayon naman meron pa din.
<laughs> Wala pa rin.
Oo.
<laughs> Hi, silent tayo dyan sa part na yan.
'Di ba? Kung ngayon. Oo.
Pero yun lang nga, ano, at least kahit papaano, merong isang paalala na meron din tayo <laughs> nag-iisang pangulo na ganun talaga katibay pagdating sa pagtanggal nitong drug businesses, ano.
Paalala. Oo. At ano lang 'no, hindi lang pala may mga maganda rin palang nangyari during martial law. And yun yung pagpatay sa isang ano, sa isang oo, drug lord kung hindi lang dito sa Pilipinas, 'di ba meron nag-aano din siya sa ano, ibang bansa.
Oo. Drug lord, kung tutuusin, no? Oo. And we are hoping na sana magtuloy-tuloy din, maging paalala din sa atin, a reminder for us na pwede, if you want to eradicate it, it can happen.
Yes. Yes.
'Di ba? Kapag gumawa lang tayo ng isang bagay na talagang katatakutan ng pangkalahatan.
Oo. Oo.
Oh, parang ikaw, pag ikaw natakot ka, gagawin mo pa ba?
Oo. Hindi na, syempre. Kaya kayo, wag kayo gagawa ng masama.
Mm. Tama na.
Diyos ko, yes.
Let's give our children the bright future that they need.
Yes, let's foster. Ah,
Let's foster and care for the people who will be leading our country in the future.
care. Yes. Yes.
<laughs> Para tayong kakaasar, oo.
Wow, kakandidato si Miss Bea. <laughs>